Walang nagko-comment kung paano ko siya ginawa. Wala ring nanonood at wala ring nagre-react. Kaya ituturo ko sa inyo kung paano ko ginawa yan. Punta na tayo sa CapCut.
CapCut, new project. Piliin natin yung ating video na ginawa. Ayan, kunyari-kunyari, nagtatalon tayo dyan. Para dyan natin papadikitin sa pader. Yan yung ating video ang ginawa. At ito, ayan yung ating, yan, pag, pagbalik natin galing sa kabilang pader, tatalon tayo sa kabila. <laughs> Ayan, oh, parang, para lang akong tanga dyan. Ayan, dyan tayo i-split. Sakto, pagbagsak sa pader, pagdikit ng kamay mo sa pader, ay kusa na mawawala. Ayan. At lagyan natin yan ng animation. Type lang natin yung clouds. Bahala na po kayo kung anong gusto nyong ilagay na animation dyan. Basta ako, ito yung aking nilagay. Clouds. Ayan, oh. Napakatindi at napakaangas. Sana nasusundan ang aking mga manonood dyan kahit na walang nanonood <laughs> tungkol dito sa pag-edit dito sa CapCut. Kunting magic trick at magic effects. Kunyari lang, parang magic. Ayan, at kuha tayo ng empty background. Yung saglit lang para hindi na ganong katagalan. Para sa pagbalik mo ay maiksi lang. Ayan. I-split uli natin dito. Touch lang natin yung ating video na ating ginawa. Ayan, yung eksaktong pagbagsak doon natin i-split. Ayan, hindi ko makuha gano'n yung pag-split. Ayan, nakakuha na natin. Ayan, nasa taas na tayo. Split. Ayan, lagyan ulit natin ng animation. Yung clouds. Same lang dun sa unang, una nating ginawa. Ayan, o. Ayan. O, di, di ba? Okay. Ayan, try natin. Ayan, yan, o. O, di ba? Nawala. O, may usok-usok pa. Ulap. <laughs> Then, lalakad tayo dyan ng padiretso. Kunyari, walang alam. Then, dito, putulin lang natin dito banda. Ayan. Purahin natin yung CapCut sa dulo kasi bawal sa reels yan. ten eighty lang natin at isagad natin ang resolution. Then, export na natin yan para may pang reels na tayo mamaya. Ito ang resulta. Yun, oh. Yun, oh. Oh, salamat sa manonood dyan at pakishare naman na, para makatulong sa iba.